Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Ng ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na twenty-four oras. Kaninang alas tres ng umaga, huling namataan itong uh, si Severe Tropical Storm Tapah na dating si Bagyong Lannie sa layong nine hundred ten kilometers kanluran ng extreme northern Luzon. So may taglay itong lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng ninety-five kilometers per hour, pagbugso na umaabot ng one hundred fifteen kilometers per hour. Yung movement nito ay north-northwestward sa bilis sa fifteen kilometers per hour. Yung bagyong ito ay malayo na sa ating kalupaan at wala ng direktang epekto sa panahon sa ating bansa. Patuloy naman yung pag-iral ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko dito sa areas ng Southern Luzon, Visayas at sa Mindanao. Posible itong magdulot ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan ngayong araw dito sa silangang bahagi ng Visayas at sa Mindanao. Samantala, sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, magpapatuloy itong generally maaliwalas sa panahon, maliban na lamang sa mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkilat na dulot ng localized thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so for Metro Manila and the rest of Luzon, asahan natin itong generally fair weather ngayong araw, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Sasamahan, sasamahan lamang yan ng mga usual late afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. Maximum temperature forecast para sa Laoag ngayong araw, posibleng umabot ng thirty-two degrees Celsius, thirty-one degrees sa Tuguegarao at twenty-two degrees Celsius sa Baguio City. Maximum temperature forecast for Metro Manila ngayong araw, posibleng umabot ng thirty-three degrees Celsius, thirty-two degrees sa Legazpi at twenty-nine degrees Celsius sa Tagaytay. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, ito ang silangang bahagi ng Visayas-Mindanao area. Uh, dahil sa easterlies, particular na sa mga lalawigan ng Caraga at Eastern Visayas, asahan natin ang makulimlim na panahon ngayong araw at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat. So mataas sa chance ng pag-ulan ang ating inaasahan over these areas, kaya maghanda po tayo sa mga posibleng banta ng pagbaha or landslides, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. Samantala sa Palawan at nalalabing bahagi ng Visayas, so Western Visayas, Negros Island Region at Central Visayas, pati na rin dito sa rest of Mindanao, sa Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, B A R M, Soccsksargen at Davao Region, ay uh, maaliwalas sa panahon rin na ating inaasahan. Posible may mga nararanasan tayong early morning thunderstorms ngayong madaling araw, especially nga dito sa bahagi ng Davao Region. Pero hindi naman natin inaasahan na magtatagal yung mga pag-ulan na ito for the remainder of the day. So buong Visayas at buong Mindanao, uh, hindi magtatagal yung mga pag-ulan na ito. Pero late afternoon to evening, posible muli na mabuo yung mga kaulapan o yung mga thunderstorm clouds at posible magdulot ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan. So maximum temperature forecast para sa Kalayaan Islands ngayong araw, posibleng umabot ng thirty-two degrees Celsius, thirty-two degrees rin sa Puerto Princesa, thirty-three degrees sa Iloilo, thirty-two degrees Celsius sa Cebu at thirty degrees Celsius sa area ng Tacloban. Maximum temperature forecast para sa Cagayan de Oro ngayong araw, posibleng umabot ng thirty degrees, thirty-three degrees sa Davao at thirty-three degrees sa area ng Zamboanga. Sa kalagayan naman nating karagatan, walang gale warning na nakataas at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw. So Tuesday to Friday, wala tayong inaasahan ng mga magtatagal na pag-ulan dito sa ating bansa. So yung prevailing weather system natin ay yung easterlies o yung mainit na hangin galing, galing sa karagatang Pasipiko. So asahan natin yung bahagyang pagtaas ng ating maximum temperature, especially sa dakong tanghali hanggang sa hapon. So generally fair weather throughout the country. So hindi nangangahulugan na wala na tayong pag-ulan na mararanasan. Posibleng pa rin dyan yung mga usual late afternoon to evening na mga paulan na dulot ng thunderstorms, especially nga dito sa silangang bahagi ng ating bansa. Kaya patuloy tayong mag-monitor ng mga thunderstorm advisories.